Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Welcome back po mga kabarangay at tuloy-tuloy po namin pagbibigyan ng inyong mga katanungan at sasagutin po namin lahat sa abot ng aming makakaya. Lahat po ng aming kasagutan ay base po sa Comelec pronouncements, sa kanilang mga new Comelec rules on and prohibitions, at syempre sa ating mga legal jurisprudence na aangkop sa sitwasyong nais ninyong linawin. Kaya Kags Butch, Kags Marie, tayo na po muli. Ang ating pong susunod na tanong, ano daw po ang masasabi ninyo sa social media post ng mga kandidato? Yung mga nagpo-post ng kanilang ginagawang tulong sa barangay, kampanya at obvious na politika. Ano daw po ba ang prohibition nito at bawal pa rin po ba ito sa campaign period?
Mm. Well, mahirap na <laughs> mahirap sagutin 'yan kasi ang social media kasi, ang internet, wala pa talagang batas like mga cyber laws na pinapasa ang ating gobyerno, much less ang Omnibus Election Code na kasi pinag-abutan na lang tayo niya ng internet eh, hindi natin alam kung paano magre-react.
Mm-hmm.
In fact, yung mga cyber libel na ganyan, uh, yung iba, ehemplo pa lang eh, pero wala talaga siyang direct law or enabling law or any specific law na magsasabing dapat panagutan mo to kasi ang internet, anything goes sa internet. Pero wala namang masama, wala namang problema kung dumating na tayo sa campaign period, pwede nyo na hong gamitin. In other words, ngayon pong election period, wag na ho muna kayo kasi baka ma-technical kayo. Especially halimbawa yung sinasabing nagpapa-feeding or kunyari, kung ano man, mapolitikang post na nilagay, eh hindi naman niya dati ginagawa yon. Or kaya yung sinabi ni Comelec Chairman George Garcia na nagsasayaw siya ngayon sa TikTok, pero dati hindi naman daw niya ginagawa. Eh pwede raw maging liable yung kandidato na yon na nagsasayaw daw ngayon dahil anything na ine-expose mo ang sarili mo, eh pamumulitika simply because kandidato ka na. So kung hindi mo dati ginagawa, eh ma- magiging liable ka at makakasuhan ka ng Comelec. Pero kung ang ginagawa mo, halimbawa, may tanong, uh, Kags Maria, no? Siya daw ay nagbebenta online ng mga damit, whatever, kung ano man, online seller siya. Kung pwede raw niyang ituloy kasi nga hanap buhay. Kung hanap buhay, walang problema. Para sa akin, ha? <laughs> Pero pag, pag nasilip ka ng kandidato, ng kapwa kandidato mong kalaban, hindi po namin alam kung anong gagawin nila. Pero para sa amin, kung tatanungin mo ako, Ha, ito ay personal na sagot ko lang. Hanap buhay, halimbawa ikaw din na nag-jeep at pupunta ka sa isang kanto, may pagkwentuhan ka sa mga driver, hindi ka nangangampanya, naghahanap buhay ka yun. Uh, kasama mo sila eh. Anything na hanap buhay, pwede po. Personally, para sa akin. Uh, Kags Marie, anong masasabi mo doon? <laughs>
Alam mo, sa social media talaga, ang hirap rin talaga bigyan ng basehan yan,
Mhm.
Mm.
Kagawad Butch. Kasi tama ka doon sa sinabi mo na wala pa talagang ah, legal basis pagdating sa internet na ginagamit natin. Although it is a platform of campaigning. At malinaw na malinaw nga yung sinabi ni Comelec Chairman George na kahit yung pagti-TikTok. Pero may mga nagsasabi rin naman po na papaano naman yung mga ah, hilig lang nila, yung talagang usual naman na ginagawa nila.
Mm.
Parang they felt like deprivation daw po yun ng kanilang freedom na mag-post ng gusto nila. But then again, if you are a candidate at alam nyo po na bawal pang maglalabas ngayon at wala pa po ang campaign period, siguro po ipunin nyo po muna at hintayin natin ang campaign period and then that's the time na i-flaunt nyo na po yung inyong
Yeah.
Mhm.
pagti-TikTok.
Ayun po. So paglilinaw lang po para sa ating mga kabarangay, hangga't wala pa po ang campaign period, um, ah, medyo mag-hold off po muna siguro tayo sa pagpo-post ng mga social media natin. Ito naman po mga kagawad, paano naman daw po yung mga nananakot na mananakit o magtatanggal sa trabaho kung hindi po sila ang iboboto? At paano rin yung mga kandidatong nangakong magbibigay ng pagkain o pera kung sakali pong sila ang manalo after the elections?
Ah, simple-simple. Das, ano, ah, criminal case po yan, yung mga nananakot. Ah, especially nananakot na tatanggalin ka sa trabaho, eh hindi na nga pwedeng magtanggal ng trabaho ngayon. Pero kung hindi ka kakampi sa akin, ako si Kapitan at ikaw ang treasurera ko, o kaya yung ibang grupo, halimbawa, hindi magkakaroon ng ayuda pag ako nanalo, eh grave threat ho yan. Pangalawa, grave abuse of authority. So, ang malinaw na solusyon dyan, kung ako sa inyo, huwag nang iboto. Yun ang mabilis na solusyon. Pero, yan ho ay liable. Uh, criminal case po yan. At saka po yung nagsasabi rin na paano naman yung magbibigay ng, ng pagkain. Even after the election, pinangakuan kayo, especially pera, well, malinaw na malinaw, vote buying po yun. Uh, yung mga ganyan mga estilo, yan ho yung gustong matanggal ng Comelec. Kaya tinatanggal nila yung equation ng pera. Basta anything na may gastos, uh, vote buying po yan. Kaya malinaw na malinaw po, that is a violation of our uh, Omnibus uh, Election Code at uh, pwede ho kayong magreklamo sa Comelec at mapaparusahan po yan. Basta meron lang magrereklamo.
Dagdag ko lang dyan, Kagawad Butch, no, yung sinasabi natin na um, tinatakot sila na matanggalan ng trabaho.
Mhm.
Kasi nga barangay eh. Talagang kaya po, I think it's about time talaga na trabahuin na po yung Magna Carta for barangays. Para naman kahit papano ang ating mga kabarangay po na empleyado ng kani-kanilang barangay, eh mabigyan naman po ng security of tenure.
Hindi yung dahil hindi na hindi hindi na sila kakampi or lumaban sila dun sa nakaupo at nakita nilang hindi maganda yung pamamalakad, eh basta-basta na lang silang tatanggalin. Yun ang medyo nakakalungkot sa barangay kasi as they term it, political appointee.
Mhm. Ah, mga kagawad, bago po tayo pumunta sa ating next na question, ano, naka, um, sa experience po ninyo sa mga past elections, gaano po ba kalantaran o kalaganap talaga yung ganitong mga gawain? At um, alam naman po ng mga kabarangay natin na hindi po maiiwasan yan, pero sa experience po ninyo, gaano po ninyo nakita yung mga ganitong galawan sa mga past elections?
Um, ako sa experience ko, ano, hindi lang lantaran kasi parang ang tawag nila kultura na eh.
Mhm.
It's a tradition.
So, tradition,
Mm.
Yes.
kultura, kumbaga hindi na nasashock mga tao. Yung mga kandidato, kumbaga parang namulat sila na ito ang tama eh. Parang yun ang kinamulatan ng lahat. Ah, nakalimutan na talaga yung fair play, yung fair game, tsaka hindi dapat pera-pera. At nakalimutan na rin ng taong bayan kung paano talaga mamili ng wastong kandidato at wastong magsisilbi para sa bayan. So, yes, nakita ko lahat yan.
Mhm.
Lalo-lalo na yung vote buying.
Opo.
Alam mo, sa totoo lang, may nakitaan akong pamilya mula ama hanggang ina, hanggang anak, nagdidistribute ng pera doon sa bahay nila. Ganyan kataas, oh. Dinidistribute. Kitang-kita ko po yun. Ah, hindi na ho ako magsalita kung anong barangay, kung probinsya yan.
Mhm.
Ah, hindi, pero na, nakita ko na ho lahat. Pati pananakot, nakita ko na rin kung paano manakot. At kina, tin, ah, tinatakot din ng isang kapwa kandidato na huwag kang tatakbo at may mangyayari sa'yo. Ah, ganun kalupit ang politika natin ngayon. At ah, yan po ang ating pong iniiwasan at yan sana ang matigil na. Hindi siya kultura.
Mhm.
Kasi ugali ng tao yan. Pag kultura na yan, di ang sasama ng mga ugali natin, hindi po.
Hmm.
Let's not be gangster. Alam mo, ang dami ng gangsters sa politika, sa gobyerno ngayon, kung mapapansin nyo, puro siga. Puro siga ang nasa gobyerno ngayon. Ayan ho, gangster mentality po yan. Kaya kung mapapansin nyo, sila-sila nagbabarilan. Huwag na ho kayong magtaka.
Mhm.
So, kailangan, kailangan ma, ma- ito, umpisa na. Umpisahan natin, kahit maliit lang na bagay, umpisahan po natin.
Mhm. Yes po. Kayo po, Kags Marie.
Sa akin naman, nakita ko na rin yung ganyang mga sistema talaga. Ang problema kasi, um, binigyan ng ano talaga eh, pangil ngayon ng Comelec.
Hmm.
Which is dapat naman talaga, Kagawad Butch, di ba, hindi na siya yung ah, bago sa atin dahil yun naman talaga ang nasa batas. It so happen na marami nang ipinagbawal ngayon ng Comelec na pati yung mga kandidato ngayon, naninibago sila na supposedly dapat hindi.
Hmm. Mhm.
Kasi nga alam naman nila na bawal na bawal ang vote buying, ang vote selling, bawal na bawal din. So talaga ngayon, masusubukan talaga lahat. It's not just the candidates, but also yung ating mga kabarangay sa pagboto nila ngayong coming na B S K E.
Yes po.
Um, speaking of, uh, pasensya na S K, no?
At, ah, hmm, go, go ahead po.
Uh, yun nga eh, yung mga kalakaran na ngayon, meron kaming Hanging, meron tayo lahat hanging questions kasi ito na nga, din-, dinecipher na sinabi na ho, uh, yung mga bawal, mga caps, mga t-shirts, no?
Hmm.
Alam niyo na po yun, napag-usapan na po natin yun. Pero ang hanging question lagi ngayon at hindi rin po namin masagot. At hinihintay po natin ng Comelec na sagutin because in the next few days, sasagutin daw po nila.
Mhm.
Paano po yung jingle? Paano yung meeting de avance? Paano motorcade? Yan ho, lahat yan. Eh nakasanayan po nating lahat.
Hmm.
Pati ako, nako, paano na? Pag halimbawa ako ay isang kandidato ngayon. So lahat yan, nakahanging. Pero sasagutin ko yun sa jingle. Personal ko lang po itong sagot, ha? Anything na may gastos nga sinabi ng Comelec, eh, i-consider na liable ka for vote buying. O di kaya liable ka for electioneering or election violation. Ang jingle, binabayaran yan. So, para sa akin, bawal po yan. Sa akin lang po yan, ha? Hihintayin natin ang sagot ni Comelec Chairman George Garcia. Kasi kung t-shirts lang pinagbawal, hindi lalo pa kaya yung kantahan.
Mhm.
Yung sa meeting de avance, importante kasi yan. Kasi dyan nakikipag-usap talaga ang mga kandidato, personal sa taong bayan. At yung uh, isa, ito na naman ako, pag talagang maganda yung mga katabi ko, ewan ko nawawala ako. Motorcade! Alam mo, sa akin yan, unnecessary yan.
Hmm.
Kasi magpapatraffic ka lang, kung ano-ano, hindi naman. Pero hihintayin natin ang desisyon ng Comelec in the next few days. Kags Marie, paano yung motorcade? Nagma-motorcade ka ba noon?
Mm, literal na motor.
<laughs>
<laughs> Totoo po yun, mga kabarangay. Um, kasi nga, alam namin na nagko-cause siya ng traffic pag may mga
Mm.
Mm.
kotse. Ang ginawa naman namin sa barangay, literal po talaga na motor yung ginamit namin para pati yung mga maliliit na eskinita, eh, nabibisita din po namin.
Mm.
Yeah.
Pero gaya nga ng sabi ni Comelec Chairman, eh, hintayin natin yung panibago naman nilang uh, prohibitions about this motorcade, jingle, uh, even campaign staff, di ba, Kags?
Mhm.
Mm-hmm.
Kasi may kalakip rin po yan na uh, bayad or allowance para dun sa pagtatrabahuan nila during the campaign period.
Mm, allowance.
So napakarami pong bago ngayon kasi halos lahat meron ng gastos na kakai- kaakibat. Ngayon, pinaliit na lang yung scope, which is ang pwede na lang po is yung flyers, tarpaulin, and banners. So tama naman ako at ma-agree ako kay Kagawad Butch pagdating sa jingle. Pero kasi Kags, alam mo yan, pagdating ng election talaga mahalaga yung mga jingle dahil mabilis yung pag-catch or pag-name recall dun sa mga kandidato.
Mm.
Mm. Mga kagawad, balikan lang din po natin yung tungkol po ulit sa mga t-shirts. Ano, napahapyawan po kanina ni Kags Marie yung paano po kung namigay ng wala namang pangalan at mukha at kulay lang po ang meron.
Mm.
Pero ang katanungan po ng mga tao, eh, pwede rin daw po ba ito ipamigay after the elections at meron po bang prescriptive period na um, para maaari po sila maghain ng complaint sa Comelec after the elections?
Yeah. Uh, maraming salamat, S K Mai, kasi napaka-importante ng tanong ni S K Mai. Ano? Uh, first of all, walang prescriptive period ang paghain ng kaso laban sa kandidato. Hindi, hindi, hindi naman wala. Three years po ang prescriptive period niyan. So, isang buong termino ninyo. Halimbawa kung three years. Two years lang po tayo ngayon. Pero anyway, uh, three years po ang prescriptive period. So, halimbawa, tapos na eleksyon, may nag-file sa'yo ng uh, complaint na electioneering, whatever, kung ano man ang premature campaigning mo, may show cause order ka. Sumagot ka naman, walang problema. Pero sabi ng Comelec, kakasuhan ka pa rin dahil hindi nila nagustuhan yung sagot mo. At sa tingin nila, eh, election violator ka. Eh, nanalo ka na. Okay? Di nakaupo ka. Saya natin, di ba? Hindi ka pa rin lusot. Pwede ka pa rin ma-disqualify pag doon, ha? Sa niretract natin, eh, Comelec found out na talagang guilty ka, pabababain ka sa pwesto. Kahit na dalawang taon ka dyan, isang taon ka na nakaupo. Three years ang prescriptive period. Kaya ito na lang yon. Ang dami ko nang naipon, kagawad. O, halimbawa ako, sa sampung libong t-shirt, dalawang libong t-shirt, nakaipon na ako. Nanalo ako, natalo. Pinamigay ko ngayon after ng eleksyon. Kasi maraming tatanong eh, pwede ko ba ipamigay after elections? Di ba dapat pwede na siguro, no? Eh pero ganun pa rin eh, bawal pa rin po. Kasi pwede mo naman sabihin nanalo ka dahil pinangako mo na magbibigay ka ng something sa taong bayan. So pwede ka pa rin kasuhan ng Comelec. So talaga nasayang talaga. So anong lesson dito? Huwag na talaga tayong gumastos.
Mm-hmm.
Yon ang lesson na leksyon na gustong iiwan sa atin ng Comelec. Wala nang gastusan po dapat yan. Kags, ano sa tingin mo dyan?
Ah, sa tingin ko naman dyan, Kagawad Butch, napakarami ring clamor on the side naman dun sa mga nagbe-business, nagnenegosyo. Napakarami nating mga kabarangay na nagme-message at the same time nagko-comment sa atin sa Facebook page natin na paano naman kaming mga maliliit na negosyante na umaasa din naman pagdating sa mga campaign materials na ginagamit ng mga kandidato every time na merong election. But suddenly po, and unfortunately, talaga pong ginagawa ng Comelec ang lahat para ma-level naman po ang playing field pagdating naman po sa election, pagdating sa barangay and S K.
Medyo, ah, tama, ah, nalulungkot tayo sa mga maliliit na business, especially may mga kumpare ako dyan, doon ako nagpapagawa, nagpapaprint ng mga Tshirts ko noon, at saka meron mga suppliers ng mga cups ng mga kaibigan ko rin, ah, nawawala sila ng mga negosyo ngayon, especially at this time dapat busy-busy na sila eh, pero na-hold lahat, hindi ba?
Mm. Naka-hold. Yes.
Kasi alam nyo, ang politika talaga sa Pilipinas, sa totoo lang piyesta. Masaya kasi talaga dito eh. Ang politika natin, mga politiko, nagiging singer, nagiging dancer, <laughs> nagiging artista. Di ba? Ang mga politiko. Tapos, kasabay ninyo yung mga supporters ninyo, nagkakantahan kayo, may mga jingle kayo, pupunta kayo sa bahay-bahay. Masaya, di ba? Nandyan yung chismis, kwentong, ah, konting asaran, mga ganyan. Pagdating pa sa entablado, nandyan yung mga artistang invita- invited natin, sasayaw mga kan- Talagang fiesta talaga ang politika sa Pilipinas. Kaya naiintindihan ko po, marami talagang mga maliliit na negosyong ah, mawawala at medyo tatahimik ng lubusan ang ah, andar ng politika sa Pilipinas.
Opo, maraming salamat po mga kagawad. Um, bonus question lang po bago po tayo pumunta sa ating third segment. Paano naman daw po yung mga aspirants? Paano na po sila magpapakilala ngayon? At mga incumbent naman po natin, pwede pa daw po ba silang mag-project?
Kags, gusto mo mauna?
Um, regarding naman dyan, Kagawad Butch and S K Mai, ah, hindi na, ang alam ko ha, personal opinion ko to ha, pagdating po dun sa mga incumbent kagawads na gagawa pa lang ng project nila, um, as long as, ah, basic service yan, pwede. Pero kung ngayon mo lang yan ginagawa, iisang tabi nyo na lang po muna at hintayin nyo na lang po ulit na ma-re-elect kayo. At ano pa ba yung isa, S K Mai?
Paano naman daw po yung mga aspirants? Paano po sila makikilala na ngayon?
Yun yung nakakalungkot, Kagawad Butch, kasi nga, gaya ng napag-usapan natin dun sa ating last episode, papaano na yung chance nila na mala-, ma-, mapakilala pa yung sarili nila using the campaign materials. Kung through flyers na lang and tarpaulins. Siguro mas marami na lang yung ipagawa nila na mga tarpaulins ngayon and flyers. Kasi hindi lang naman din basehan ng campaign materials po. As long as maganda ang pagkatao mo at kilala ka sa inyong barangay, eh hindi na po kakailanganin pa ng mga campaign materials na yan. Tama ba yon, Kagawad Butch?
Alam mo lahat, uh, ma-agree ako sa lahat ng sinabi ni Kags Marie. Oh, wala na ho ako may dadagdag doon. Talagang perfect answer po yun. Talagang hindi kinakailangan ng materials para ikaw ay iboto ng tao. Nasa pagkatao po yun.
Yes, maraming maraming salamat po mga kagawad sa inyong mga kasagutan sa ating mga katanungan. Sa ating third segment naman po, magbibigay po ng kanilang mga suggestions o recommendations ang ating mga kagawad sa ating Commission on Elections. Kung ano po ang mga kanilang advice para mas mapabuti ang B S K E twenty twenty-three. Susunod po yan dito sa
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 Barangay
barangay,
barangay, tayo.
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 Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.